Magandang araw sa inyong mga tagapakinig, Sir Reggie. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Andeng. Taga-Tarlac po ako. Pero ang nangyari itong kwentong ibabahagi ko po sa inyo noong minsang dumayo ako sa Negros. Taong nineteen eighty-seven pa yata nangyari ang karanasan kong ito. Isa po akong nabagot na teenager noon at maraming tanong sa mga bagay-bagay. Huling taon ko na noon sa high school at wala ring balak mag-aral pa ng kolehiyo. May kaibigan akong sina Milin at Jen. Si Milin ay kapitbahay ko lang din, samantalang si Jen, itong probinsyana. Ang sabi niya sa amin, taga Negros siya at sa mabundok daw ang bahay nila. Kaya kami naengganyo na sumama sa kanya ay dahil sa mga sinasabi niyang marami daw mga prutas doon na hindi namin nakikita dito sa Tarlac. Ang sabi pa niya, hitik na hitik daw sa bunga ang mga mangga, kaimito at kung ano-ano pa. Sa amin kasi, binibili pa ang mga yon kahit na hindi na gaano kamahal pero hindi pa rin nakakabili ang mga magulang ko. Si Mama at Papa ay magsasaka sa bukid. Mais, kamote at saging ang pananim namin. Malayo sa iyon sa sinasabing prutas ni Jenna. Hindi naman mahal ang pamasahe. Pwede rin na ako na ang magbibigay sa inyo dahil ako naman ang nagyaya. Nakangiting sambit ni Jen sa amin na para bang kinukumbinsi niya talaga kami na sumama sa kanila. Simula unang taon namin sa high school, talagang kaibigan na namin itong si Jen. Siya itong tipo na kaibigan na hindi madalas nagkukwento tungkol sa buhay niya. Pero kapag iyong probinsya niyang pinanggalingan ay sobra-sobra siyang makapagkwento. Pakiramdam ko iniengganyo niya talaga kami ni Melina. Kaya lang, kaya lang naman siya napadpad sa lugar namin ay dahil tumira siya sa kanyang tiyahin na taga rito. Nung una namin kita sa kanya, halatang suplada at mukhang palaaway. Pero katagalan, nalaman naming mabait ito at mahilig magkwento ng kung ano-ano. Pero yun na nga, hindi siya nagkukwento ng tungkol sa pamilya niya. May iilang napansin kami sa kanya. Madalas naming napapansin ang paglalaway niya at ang malansang amoy niya paminsan-minsan. Kaya siguro palagi siyang may pabango at maraming panyo na dala.
Sa isang linggo, hindi pwedeng hindi siya umabsent ng isang araw. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman kasi siya nagsasabi sa amin at ayaw na rin naming magtanong pa. Sadyang may mga bagay talaga na sobrang personal at ayaw mong sabihin at malaman ng iba kahit na close mo pa sila. Sem break namin noon, kaya mahaba-haba ang araw na wala kaming klase. Kaya naisipan naming sumama kay Jen sa kanilang probinsya. Sakto rin at pauwi na raw siya. Kahit na kunti lang ang perang naipon namin ni Melina ay talagang sumama kami sa kanya. Sinabi naman niyang ang pamilya niya ang bahala sa amin dahil bisita nila kami. Hindi naman istrikto ang mga magulang namin ni Melina kaya pinayagan kaming sumama kay Jen sa Negros. Binilin din ni Mama na maaari kaming dumayo kay Aling Nena, kaibigan ni Mama na may alam sa panggagamot. Nasa Negros din daw ito nakatira. Ang sabi pa ni Mama, ikukumusta na lang daw siya. Saka na raw sila dadalaw ni Papa kapag nakaluwag-luwag na. Pareho kaming inihatid ng aming mga magulang sa sakayan kasama si Jen. Sa gitna ng masayang kwentuhan, nakita ko ang matalim na tingin niya kay Mama. Hindi ko alam kung bakit pero nagtagal iyon sa aking isipan. Saka ko lang din naramdaman ang takot na gumagabi na at narating na namin ang Negros. Nasa liblib na bahagi ang bahay ng mga magulang ni Jen. Natandaan kong pagkatapos namin bumaba sa Bukana, sumakay kami sa isang habal-habal papasok sa masukal at mapunong daan. Nakita ko pa ang kakaibang tingin ng bawat madadaanan naming mga tao. May iba pang napangisi sabay kwento sa katabi na para bang nagsasaya sila. Mas dumoble ang dilim ng mas lalong naging makipot ang daan at wala ni anumang ilaw o poste na naroon. Ni linya ng kuryente ay hindi ko nakita. Tanging ilaw lamang ng habal-habal na sinasakyan namin ang nagsisilbing liwanag sa daan. Pareho kaming tahimik ni Melina habang panay ang pagkukwento ni Jen sa mga gagawin namin bukas at sa mga susunod pa na araw. Pagkatapos ng halos isang oras, ay narating na nga namin ang bahay nila ni Jen.
Nasa mataas na parte iyon, kaya tanaw na tanaw namin ang kabahayan na siyang binababaan namin kanina. Nagulantang ako dahil sa nakitang distansya mula sa aming kinaroroonan patungo sa mga kabahayan. Kung lalakarin namin iyon ni Milin, siguradong aabutan kami ng sikat ng araw. Bumundol ang kaba sa aking dibdib nang mapansin ang driver ng habal-habal na aming sinakyan ay mukhang kapamilya din pala ni Jen. Inakala ko kasing tagabayan ito pero nang makitang pumasok ito sa katabing bahay, nakumpirma ko nga magkakapamilya ang mga narito. Magandang gabi po, Nay, Tay. Mga amiga ko gali, si Miling kag Andeng. Kabalugit ko nga, amo ni ang ginahulat nyo, nga makadala ko di sang kalanonta. Wika ni Jen. Sa totoo lang si Reggie, wala talaga akong naiintindihan sa mga sinabi ni Jen sa mga magulang niya ng gabing yon. At kagaya ko rin, hindi rin alam ni Milin ang lingwaheng ginagamit niya. Bukod tanging naiintindihan ko sa sinabi niya ay ang pagbabanggit niya ng pangalan namin. Sa malamang ay pinakilala niya kami. Ay, salamat gid anak. Maski duha lang ang nadala mo, ayos na ina. Sagot naman ng tatay niya sabay tingin sa amin at ngumisi. Napalingon din sa amin si Jen bago lumapit. Pasensya na kayo, hindi kasi nakakaintindi ng Tagalog sina nanay at tatay. Ang mabuti pa, kumain na lang muna tayo. Yaya sa amin ni Jen bago niya kami iginiya papasok sa kanilang kusina. Siya na rin kasi ang naglagay ng aming mga gamit sa kwartong tutulugan namin mamaya. Habang nakatingin sa pagkain na nasa mesa, nahagip ng tingin ko ang pagsisiga ng mga tao sa likod ng bahay ni na Jen. Nakita kong nandoon ang nanay at tatay niya kasama iyong driver sa habal-habal. May namumukhaan pa akong nakita ko sa daan kanina, papunta rito. Kumain na tayo dahil bukas mangunguha tayo ng mga hinog na prutas. Nakangiting wika ni Jen bago isinubo ang kanin at dinuguan. Samantalang parehong tulala kami ni Melina. Siguro nararamdaman niya rin ang kakaibang aura ng paligid. Para bang may hindi magandang mangyayari. Alam niyo iyong hindi kayo mapakali. Para bang may masamang mangyayari.
Hindi ko masubo-subo ang kanin na nasa aking kutsara. Para kasi talagang may pumipigil na gawin ko yun. Si Milin naman ay sinabayan sa pagkukwento si Jen. Kaya nahuhuli ko siyang panay ang sulyap sa pagkain namin tapos balik sa amin. Ni hindi niya tinatapunan ng tingin ang maingay ng mga tao sa labas. Para kasing nag-uusap-usap ang mga iyon kaya lang hindi ko maintindihan kasi iba ang lengguwahe na gamit nila. Nang muli kong tinignan ang umiilaw na siga sa labas, nakita kong kumakain na ang mga nanduroon. Mula sa maliit na siwang ng dingding, naaaninag ko talagang kumakain ng lahat ng nanduroon. Mas lalo lang akong kinabahan nang makitang parang hilaw na karne ang kinakain ng mga taong nanduroon. Gusto kong makita ng husto at makumpirmang hilaw ang kinakain nila kaya tumayo ako at naglakad palapit sa bintanang nakasarado. Ngunit bago pa man ako makalapit doon, mabilis na akong hinawakan ni Jen sa kamay. Hindi ka pa ba matutulog, Andeng? Maaga pa kasi tayo bukas. Nakangiting wika niya sa akin bago ako inakay pabalik. Sumunod naman ako sa kanya. Pumasok kami sa kwarto kung saan nandoon ang aming mga gamit. Naabutan ko si Milin na tulog na. Nagulat ako pero hindi ko yun pinahalata. Paanong agad nakatulog si Milin? Wala pa namang ilang minuto akong tumayo at tulala kanina. Dito ka lang muna ha, lalabas lang ako. Matutulog na rin ako mamaya pagbalik ko. Paalam niya sa akin at isinara ang pinto. Pero pagkaalis niya, mabilis kong ginising si Milin. Milin, Milin, gumising ka. Parang may mali sa pamilya ni Jen. Parang, parang may masama silang binabalak sa atin. Mahabang wika ko habang ginigising si Milin. Pero hindi ito sumasagot at parang tulog na tulog siya. Kaya dahan-dahan akong tumayo at sinubukang buksan ang pintuan. Pero nakasarado ito at ayaw mabuksan. Doon na ako kinabahan ng husto. Tama ang hinala ko. May mali talaga sa pamilya ni Jen at pati na rin sa kanya. Sumilip ako sa siwang at natatanaw ang pinggan ni Milin na halos ubos na ang pagkain kanina. Kaya siguro nakatulog si Milin dahil kinain niya ang pagkain inihanda sa amin kanina.
Nanginginig kong binalikan si Melina ng mga oras na yon at muling sinubukang gisingin. Pero ganoon pa rin, tulog na tulog pa rin ito. Maya-maya pa ay nararamdaman kong may papasok sa kwarto, kaya mabilis akong humiga at nagkunwaring tulog. Ano? Tulog na ba sila, anak? Pwede na sigurong kunin ang isa. Narinig kong sigaw ng tatay ni Jen mula sa likod ng bahay. Opo, tatay. Tulog na tulog. Tugon naman ni Jen bago ko narinig na muli niyang isinara ang pinto. Nagsisinungaling siya sa amin. Ang sabi niya hindi raw marunong magtagalog ang kanyang tatay, pero narinig kong nagsalita ito ng Tagalog. Iyon ang iniisip ko ng mga oras na yon. Hindi ko naisip na baka sinadya talaga nilang iparinig sa akin yon dahil alam nilang gising pa ako. Bago pa man makabalik si Jen kasama ang pamilya niya sa kwarto, ay dahan-dahan na akong bumangon at sinubukang buksan ang bintana na nasa aking gilid. Mabuti na lang at sobrang ingay nila at kahit papaano, hindi naririnig ang dahan-dahan kong pagbaba gamit ang bintana. Grabing pasasalamat ko nang maramdaman ko ang lupa at pagkatapos, walang humpay na takbo ang ginawa ko. Ang sabi ni Mama, nasa bundok din daw ang bahay ni Aling Nena. Baka sakaling makarating ako doon at matulungan si Melina. At sa totoo lang si Reggie, mas nauuna pa iyong kaba ko kaysa sa aking mga paa. Umiiyak ako na walang boses. Para ba iyong pinapalo ako ni Mama na sa sobrang sakit, umiiyak ako ng walang boses. Puro takbo ang ginawa ko. Habang nagdadasal na sana ay walang masamang mangyari kay Melina. Bago pa man ako makapasok sa isang kubo na umiilaw sa loob, nadapa na ako sa harap nito dahil sa malaking ugat ng punong kahoy. Ramdam na ramdam ko ang pagtama ng mga bato sa aking katawan. Pero namanhid na ako kaya imbis na manatili doon ay paika-ika akong lumapit sa kubo at kumatok. Tao po! Tao po! May tao po ba rito? Hindi ko pa man natatapos. Ang iba ko pang sasabihin ay bumukas na ang pintuan ng kubo at bumungad sa akin ang isang may katandaan na babae. Hawak-hawak niya ang gasera habang nakatingin sa akin.
Sa tuwa ko nang mamukhaan si Aling Nena ay niyakap ko talaga siya. Wala na akong pakialam kung dumikit ang dumi ko sa kanya. Aling Nena, anak po ko ni Duday at Carding at ngayon po ay may problema po ako. Ang kaibigan ko ay nasa bahay nila Jen at mukhang may binabalak silang masama. Mabuti na lang po at nakatakas ako. Humahagulgol na wika ko. Nakita ko naman ang pagtataka sa mukha ni Aling Nena bago niya ako pinapasok sa kanyang kubo. Sinong Jen ang sinasabi mo, iha? Anak ka kamo ni Duday at Carding? Paanong napunta ka rito? Jen, anak ni Aling Alma at Herman po. Nang narinig ni Aling Nena ang mga pangalan na binanggit ko ay agad nagbago ang kanyang aura. Mula sa maamo nagiging malamig ito at tila galit. Nakita kong may kinuha siyang kwintas at sinuot at may nilagay din siya sa aking damit. Bago niya hinawakan ang aking noo at inihipan na. Kahit kailan talaga, yung mga gabunan na yan, hindi ko na alam hanggang ngayon pala ay ginagawa pa rin nila ang pang-aalay. Anang matanda at bumaba. Susunod na sana ako sa kanya pero pinigilan niya ako. Narito na sila sa paligid, kaya huwag ka nang bumaba, Andeng. Ako na ang bahala sa kaibigan mo. Wika ng matanda bago ko nakitang may ilang maiitim na malaking aso na bigla na lamang sumulpot sa harap. Napatakip ako sa aking bibig nang makita mismo sa aking harapan kung paano nagpalit ng anyo ang kanina ay malaking hayop. Huwag ka nang makialam, Nena. Alam ko isa sa mga dinala ng anak ko ay anak ng mortal kong kaaway. Alam mo kung bakit. Boses pa lang ay alam kong yon ang tatay ni Jen. Wala akong alam, wala akong maintindihan sa sinasabi niyang yon. Pero alam mo rin, Herman, na mali ito. At kung ano man ang nangyari sa inyo ng kaibigan mo si Carding noon, ay kasalanan mo rin naman. At bilang kaibigan ng pamilya, tungkulin kong protektahan ang mga bata. Sigaw ni Aling Nena. Nakita ko namang umatras si Mang Herman at ang mga kasamahan nito. Ibalik mo ang kaibigan ni Anding, Herman. Binabalaan kita sa oras na may mangyaring masama sa kanya. Alam mo na ang kaya kong gawin sa'yo at sa buong angkan mo.
Narinig kong umangil si Mang Herman. Hindi pa tayo tapos, Nena. Wika nito bago tumalon sa madilim na parte ng damuhan kasama ang iilan pang mga aso. Saka pa lang ako lumabas at tinitignan si Aling Nena na ngayon ay papasok na. Nanghihinang lumapit ako kaagad sa kanya. Ramdam ko pa rin ang panginginig ng aking mga tuhod dahil sa kaba at takot na nararamdaman. At siguro ay dahil na rin sa matinding pagtakbo kanina. Huwag ka nang mag-alala, iha. Magiging maayos ang kaibigan mo. Nasisiguro kong ibabalik nila siya rito ng ligtas. Tumango ako saglit na natahimik. Maya-maya pa ay nagsimula ng magkwento si Aleng Nena. Habang ginagamot niya ang ilang mga sugat sa aking mga paa, pati na rin sa aking mga braso. Nalaman kong mga aswang pala talaga ang pamilya ni Jen at pati na rin siya. At kada taon ay may alay sila para sa buong angkan. Gabunan daw ang lahi ng pagkaaswang nila. Hindi nga lang ako pamilyar tungkol doon. Nagkataon naman na magkakaibigan noon si Papa at Mang Herman, kaya lang nasira iyon dahil kay Mama na pareho nilang minahal. Hindi man naging masaya ang pagpunta namin ni Milin sa Negros, pero nagsilbi iyong aral para sa amin, lalong-lalo na sa akin. Marami akong nalaman at natutunan. Nang gabing yun ay ibinalik ng pamilya ni Jen si Melina. Si Jen pa mismo ang naghatid dito sa kubo ni Aling Nena. Hindi makatingin sa akin si Jenna, pero humingi siya ng tawad sa nangyari. Tulala lang ako sa kanya hanggang sa nawala siya sa aking paningin. Nagtataka naman noon si Melina na walang kaalam-alam sa nangyari sa gabing iyon. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pagkakataon.